Kaya mga idol, kunin lang namin yung mga trap ng banagan na tinaan namin kahapon.
Paano yung katawan, oh?
Katulad po ng mga nakaraan, kung nakita niyo po yung video namin. So yung isang trap doon na maliit, tatlo yung nahuli. So sana ngayon, uh, makahuli pa rin kami. So ayan, papunta na rin kami. Nandito na rin yung mga kasama ko. Kaya lang nung nakaraan, medyo nahirapan ako. Kasi akala ko katapusan ko na. Nabundakan ako ng malaking alon. <laughs> Wala lang kayong alon.
Dalawang piraso.
Dalawa. Saka isang alibasag. Malalaki yung alon. Kami dito kasi malalaki yung alon. Kaya kinakabahan ako. Ay, bulbuan buktor.
Kaan sa ikaan.
Ah. Sayang to, wala na yung katawan, oh.
Oray na kuan ko ko sa gilid. Nga dara.
Hindi namin alam kung ano kumain ito. Wala na yung katawan.
Higda na ko diyan. Labon. Ay.
Huh, wala na naman.
Isa ay.
Saan na yan, oh? Ah. three meters.
Tawag.
Hindi na di, di.
Kaliwa lang ini.
Oh.
Ay man tusok-tusok ito. Nakita na ako man eh, oh. Tusok-tusok ito. Advantage ba dito ako how tanggal da. Ah.
So yan mga idol, yung tatanggalin muna namin yung mga banagan na nahuli ng aming trap. So yan, kailangan din namin gumamit ng gloves para hindi matusok yung mga daliri namin. Mayroon din kami mga nahuling alimasag na malalaki. Ayan o. Medyo nahirapan lang kami doon sa ano, doon banda sa malalaking alon. Delikado, kaya hindi ako sumunod doon sa kasama ko. So yan, no.
Ito pa yung pangalawa.
So medyo marami-rami yung ano, uh, sa isang trap dalawa yung nahuli, medyo marami-rami ngayon. Tsaka medyo malalaki yung mga nahuli naming banagan ngayon, di tulad ng mga nakaraan. Kaigan, no?
Isang pa ako tado basta kay taba-taba gid.
Oo, laki oh. So yan, habang tinatanggal namin yung banagan, yung mga kasama namin dalawa, nanguhuli ng kugita. Mamaya titingnan natin kung mayroon silang mga nahuli.
Hindi kasi kami makalapit kasi ang lakas ng alon.
So malalaki kasi yung alon, kaya hindi kami lumapit doon.
Dito na kami ngayon sa ano.
Baka mabagsakan ng malaking alon yung bangka namin.
Medyo malayo-layo kami sa kanila. Kasi
Kasama namin.
ano ito?
Eto, yung mga kugita. <laughs> Ah, ang dami oh. Mama na ito. Oh, gamay sa itong gamay. Gagmay. Ilang mo kay isang mama?
Kuan.
Uwi pa tayo.